Ang question ngayong araw ay: Ano ang komunikasyong oral? Ang komunikasyong oral ay tinatawag ding pasalitang komunikasyon. Ginagamit natin ito sa pang-araw-araw nating buhay sa pamamagitan ng binibigkas na salita. Dahil dito, mabilis nating natatanggap ang mensahe at nakakapagbigay agad tayo ng tugon o feedback. May limang pangunahing anyo ng komunikasyong oral. Tingnan natin ang bawat isa. Una ay ang intrapersonal. Ito ay nagaganap kapag kinakausap natin ang ating sarili. Minsan, iniisip natin ng malakas o bumubulong tayo habang nagdedesisyon. Halimbawa, pagsasalita sa sarili habang nag-eensayo para sa isang talumpati. Pag-iisip ng malakas habang gumagawa ng desisyon. Pagbigkas ng mga plano o listahan ng gawain ng mag-isa. Ikalawa ay ang interpersonal. Ito naman ay komunikasyong nangyayari sa pagitan ng dalawang tao. Tinatawag din itong harapang komunikasyon. Halimbawa, pakikipag-usap sa isang kaibigan tungkol sa isang problema. Pakikipagpanayam ng isang tagapamahala sa isang aplikante sa trabaho. Pakikipag-usap sa guro upang humingi ng paglilinaw sa isang aralin. Ang ikatlo ay ang pangkatan. Kapag tatlo o higit pang tao ang nag-uusap, ito ay tinatawag na pangkatang komunikasyon. Halimbawa, pagtutulungan ng magkakaklase sa pag-aaral para sa pagsusulit. Pagpupulong ng isang pangkat upang pag-usapan ang proyekto. Pagpapalitan ng ideya sa isang talakayan sa klase. Ang ikaapat ay ang pampubliko. Dito naman, isang tao ang nagsasalita sa harap ng maraming tao o madla. Halimbawa, pagtatalumpati ng isang mag-aaral sa programa ng paaralan. Pagtuturo ng guro sa isang malaking klase. Pangangaral ng isang pari o pastor sa harap ng mga mananampalataya.
At ang ikalima ay ang pangmadla o mass communication. Sa ganitong komunikasyon, hindi lang isang grupo ang nakikinig, kundi isang napakalaking bilang ng tao sa pamamagitan ng medyang pangmasa tulad ng telebisyon, radyo, at internet. Halimbawa, paghahatid ng balita sa telebisyon tungkol sa kasalukuyang pangyayari. Pagtatalakay sa isang programa sa radyo na nagbibigay ng impormasyon o aliw. Pagsasahimpapawid ng isang online seminar o webinar sa internet.